Yo mga ka-Blind Explorer, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, meron ulit tayong isang collab with Boss D. So, alam ko kilala niyo na siya dahil kung nakasubscribe din kayo sa channel niya, ang Cap D Music Production, kung nakasubscribe din kayo sa channel niya, kilala niyo na siya. So, ngayon, meron kaming collab. Ayan, meron din akong upload doon sa channel niya. Hanapin niyo na lang. O di naman kaya ilalagay ko yung link sa comment section. So, wag niyo kalimutan guys mag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-like, share, and subscribe. At ganoon na rin sa Cap D Music Production. So, please welcome Boss D!
Magandang magandang araw po sa lahat. This is Boss D and welcome po sa YouTube channel. Dito lang sa Spry the Blind Explorer TV. So huwag po makakalimot na i-subscribe po ang kanyang YouTube channel and pakisabay na din po ang Cap D Music Production YouTube channel. Ayun, magandang magandang araw. Ang ating pong bibigyang pansin ay kung ano po ba ang pagkakaiba ng copy text sa default na pamamaraan and kay Jieshuo, no? Kasi ang gamit natin sa screen reader ay Jieshuo Screen Reader, Jieshuo Plus to be exact. Ngayon, ang ating gagamitin na application ay si Messenger. So alam naman natin, no, yung pag-default na copy dito, no?
Messenger. Message text box. You deleted a message. You deleted a sample.
Ayan, no?
Sample 1.
Gaya nito, 'di ba? Alam naman natin, double tap long press, then copy, no?
Over copy button. Copy button. Sample 1.
Tapos ipe-paste ninyo dito sa edit box na to.
Message text box.
Ngayon, ang mangyayari niyan, pag nag-copy uli kayo ng another text, gaya nito, si sample 2, and double tap long press uli, copy.
12:36 a.m. Sample 2. Over pan reply button. Copy button. Sample 2.
So, ang tendency, ang mangyayari, mabubura na sa inyong clipboard yung sample 1.
Message text box.
Kasi nag-copy na kayo ng panibago, so sample 2 na yung
Daniel. Home button.
nasa clipboard ninyo. Ngayon, ang maganda naman kay Jieshuo, meron siyang clipboard history. So, pwede natin ilagay sa kanyang-kanyang Jieshuo natin yon.
At kung wala kayong copy, paste, and clipboard history, mailalagay natin yon sa main menu. At isa pa kay shortcut key settings, no? Kung gusto nyo puro volume shortcut yung inyong gawin. And ang pangatlo naman ay sa gestures. Doon yun sa general settings and edit custom gestures. So depende sa inyo kung saan kayo mas mapapadali. Pero ako, ang pinili ko dun sa mga sinabi ko sa inyo ay sa main menu ko siya nilagay. Ngayon, pakita natin paano natin siya ilalagay na, no, kay Jieshuo.
Main menu. Program settings.
So, pupunta ko dito.
Message text G. Back button. Jieshuo Plus.
Tapos, punta natin si, teka.
Back button. Messenger. Main program settings. Message text 20 20 download button.
Ayan. Ayan, no.
Back button. Jieshuo tools.
So, pupunta tayo kay Advanced Settings.
TTS default extensions. Advanced settings. Advanced settings.
Then, hanapin nyo itong menu customization.
Navigate advanced settings. Voice OC timer set oper typing setting. Menu article menu customization.
Tapos, hanapin nyo naman dito yung, ano, yung, may meron ditong option eh.
Uncheck use the mode customize the main customize the main menu.
Ayan, no. Customize the main menu. Ayan, ito double tap nyo to.
Customize the main add button.
Tapos, swipe right, mag-a-add kayo dito.
Select a function cancel.
Then, i-check nyo lang dito yung, or i-double tap nyo lang dito yung copy, yung paste, at yung clipboard history. Paano yon? Mag-swipe right lang kayo.
No plugins.
Ayan o.
Cust 2 type app pro x 2 make rec current screen readers and jet suspend dislock and suspend edge gesture select and voice voice act open monitor pro edit edit note spec grant edit auto recognize auto edit rec rec get trans Jieshuo camera current time pause current speak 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 player pop pre next clipboard favorites clipboard history favorite clipboard history
Ayan. Marami po kasi siya. Ayan o. Diba? Ayan o. Napakadami niya. Ayan o. Ayan o. Yan. Pag nakita nyo itong clipboard history, double tap na lang yan.
paste copy
Tapos copy, double tap nyo, then paste, i-double tap nyo lang din.
paste
So, ganun lang po siya.
home button system launcher messenger messenger.
Ayan, ipapakita natin ang kagandahan ng copy sa Jieshuo, no?
You deleted a message sent. You delete sample 2, sample 1.
Halimbawa, itong sample 1, hindi ko to i-double tap long press, ha.
Sample 1.
Pupunta ako sa main menu,
Make pro select extensions. Copy.
then copy.
Sample copied. Make pro select copy.
Tapos, paste ko siya.
Paste. Sample 1. Sample 1.
Ayan.
Enter. Back button. Sample 1 text box.
Diba? Nasa ano ko, no? Nandito sa aking text box. Sa send natin.
Send button.
5. Back period.
Next, yung
Back button. You deleted sample 1, sample 2.
sample 2, ganun din.
Sample 2.
Ipapabigkas ko lang din sa kanya.
You 1250. You deleted sample 2.
Wait lang. Ayan. Ayan na, sample 2 ah.
Main menu, main select voice engine.
Gesture, swipe down right,
Extensions. Copy, paste, copy.
copy.
Text box copied.
Siyempre, as usual, pag pinaste ko siya uli,
Main select extensions. Copy, paste. Sample 2, sample 2.
andito uli sa ating edit box.
Back button.
Ngayon, ang alam natin, di ba nga?
Dot sample 2 text box.
Ayan. Eh, di ba alam natin, once na nag-iba na tayo ng text, yung una nating kinopya, wala na sa ating clipboard. Ang kagandahan po kay Jieshuo, dahil meron tayong clipboard history.
Main select copy, paste, clipboard history.
Ayan, tingnan nyo ha.
Dot sample clipboard clip enter keyword. Selected sample 2.
Ayan o.
Sample 1.
So, ayan. So, ang kagandahan po sa kanya is, ayan, so, nai-store po sa kanya yung, ano, yung ating mga kinakapi.
Selected sample 2.
Ang tendency, parami ng paramihan, ang kagandahan naman doon, kahit iba na yung inyong kinokopya na text, andito pa rin kay clipboard history. Pwede nyo pa rin siyang balikan.
Sample 1.
Ngayon, kung paano kayo dito magdi-delete, madali lang.
Selected sample 2.
Halimbawa, gusto kong burahin si sample 1, double tap long press ko lang din to dito sa clipboard history ng Jieshuo.
Sample 1. Add to favorites. Edit.
And hanapin nyo tong delete.
Delete.
Ayan.
Delete, delete sample, cancel button, OK button.
Tapos meron lang okay button.
Clipboard history, sample 2.
So next naman, yung sample 2, double tap long press.
Add, edit. Delete.
Hanapin nyo to si copy.
Delete sample, delete can, OK button.
Okay button.
Clipboard history, enter keyword, manage, cancel favorites.
Ayan. So ganun lang po siya.
Favorites, please manage button. Cancel button. Home button.
So yun po yung pinagkaiba, no, ng copy na default at yung copy kay Jieshuo. Kay Jieshuo, meron tayong clipboard history. So lahat ng pwedeng i-store doon, lahat ng importante, password ninyo, username ninyo, lahat ng sa akin kasi lahat ng hiningi sa akin important, lahat ng hiningi sa akin na importante is nandun lang sa aking clipboard history para hindi ko na siya hahanap-hanapin. Nandun lang siya palagi. So, yun lang. And sana meron kayong natutunan sa ating tutorial ngayon, no? And huwag po makakalimot, syempre, first of all, subscribe ang Spry the Blind Explorer TV YouTube channel and ang YouTube channel po ng Cap D Music Production. Laging tandaan, kung ikaw ay may talento, huwag kang mahiyang ipakita ito.